Mga babaeng na-link kay Jameson Blake. Barbie Forteza. Si Barbie Forteza kasalukuyang nalilink kay Jameson. Ito ay matapos sila makitang sweet na magkasama sa isang fun run noong May 2025. At ngayong June, nakuna naman silang magka-holding hands at muling magkasama sa isang fun run. Elisse Joson. Inamin noon ni Jameson na may something special sa pagitan lang ni Elisse Joson, ngunit klinaro niyang magkaibigan lang sila. Loisa Andalio. Naging kilala sa showbiz noon ang love team nila Jameson at Loisa. Julia Barretto. Nagkasama sina Jameson at Julia sa ilang mga proyekto gaya ng primetime series na A Love to Last, Ngayon at Kailanman at isang episode ng MMK. Heaven Peralejo. Lumabas ang balita noon na nagde-date sina Jameson at Heaven Peralejo, ngunit dininay ito ni Jameson at sinabing magkaibigan lang sila. Janella Salvador. Nagkasama sina Jameson at Janella sa ilang proyekto kabilang ang pelikulang So Connected. Inamin ni Jameson na nagka-crush siya kay Janella noon. Sean Dominguez. Very vocal si Sean Dominguez na si Jameson ang pinakaunang celebrity crush niya. Sue Ramirez. Naging magkatambal sila noon sa pelikulang Ang Babaeng Allergic sa Wi-Fi.